Good news at bad news para sa ating Gilas Pilipinas at dalawang dekalibreng former N B A ang makakasagupa ng Gilas sa training game kontra Mustang sa T one League. Tara pag-usapan natin yan. Umpisahan natin sa bad news, dalawang player ng ating Gilas kumpirmadong ruled out na sa lineup sa parating na O Q T at A J Edu at Jamie Malonzo yan dahil sa existing injury ng dalawang to. At ang good news nga ay bukod sa tune-up game ng Gilas kontra Turkey at Poland, makakaharap din nila ang team ng Mustang T one League sa isang training game kung saan dalawang veteranong former N B A nga ang naglalaro sa team na ito, sila Dwight Howard at DeMarcus Cousins. At talagang for sure na aabangan ito ng buong fans ng Gilas Pilipinas. Bukod nga dyan ay naghahanda na rin ang ating Gilas sa kanilang second training. Kung matatandaan nga natin na sa first window ng O Q T na napag-aralan na ng mga ito ang sistema na ginagawa nitong si Coach Tim sa kanyang team. Same player and same coach nga lang rin ang mangyayari. Hindi lang natin alam kung may panibagong sistema ang ilalabas itong si Coach Tim sa parating na FIBA O Q T na ito. At malaking problema nga lang talaga ang kakaharapin ng Gilas sa dalawang forward nila na hindi na nga makakapaglaro itong si A J Edu at Jamie Malonzo na sigurado nang wala sa parating na O Q T. Sayang ang dalawang player na to na maaasahan pa naman pagdating sa depensa sa ilalim. Itong si A J Edu na alam natin ng husay sa pagiging stopper ng Gilas. Malonzo na isa sa defensive player ng Gilas. Kaya malaking kawalan sa Gilas ang dalawang ito. Although meron naman tayong Mason Amos at Japeth Aguilar na naging replacement ng mga ito, sigurado naman tayo na malaki rin ang maiaambag ng mga ito. Isipin mo Mason Amos na isang six foot seven at talaga nga naman na big man kung iisipin mo na sa experience lamang pagbabasihan nga raw eh ilang beses na rin itong naging miyembro at napabilang sa ating Gilas Pilipinas team. Ganun din itong si Japeth Aguilar, di lang natin sigurado kung malaki nga ba talaga ang magagawa nito ngayon sa ating Gilas. Although alam natin nakakailanganin natin ang height nitong si Japeth pagdating sa ilalim at talaga nga naman na malaki ang maitutulong nito para maging secondary blocking sa Gilas natin sa FIBA O Q T. Kaya naman talagang magandang experience ang laban na magiging training game nila kontra sa Mustang dahil sa mga dekalibreng N B A ang nakapaloob sa team na ito at magandang masabak sa mga ganitong dekalibreng player ang ating Gilas. Isipin mo DeMarcus Cousins at Dwight Howard na mga dekalibreng player at naging star player pa sa N B A League na ngayon ay makakatapat nila at malalaman nila kung gaano katindi ang mga player na to pagdating sa loob ng court. At alam natin na ang mga ito ay ngayon ay naghahari na sa Taiwan League. Kaya naman isang malaki at napakagandang experience para sa ating Gilas team ang makatraining game ang mga star player na to ng N B A. Para nga raw sa parating na tune-up game nila kontra Poland at Turkey ay maging handa na ang ating Gilas. At talaga nga naman na inaabangan na rin ito ng buong Pinoy fans ng Gilas Pilipinas. At talaga nga ngayon kasado na ang training game na to kontra sa T one League. At ngayon nga, may isang linggo na lamang ang Gilas sa kanilang practice and training sa O Q T na parating. At talaga nga naman naaabangan na natin ang magiging laban at sagupaan sa mga European team at mga player na talaga nga naman na dekalibre sa Europa.